Noong twenty twenty-five, isang mahalagang kabanata sa kasaysayan ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang isinulat sa pamamagitan ng formal na pagpasok ng B G M seventy-one T O W missile sa armory ng bansa. Sa unang pagkakataon, ang Pilipinas ay nagkaroon ng isang tunay na tank killer missile na kayang tapatan ang makabagong kagamitang pandigma ng mga karatig bansa. Ang B G M seventy-one T O W, isang wire-guided anti-tank missile na gawa ng Estados Unidos, ay sinubok na sa maraming digmaan sa buong mundo at napatunayang epektibo laban sa mga modernong armored vehicles. Ang missile na ito ay may kakayahang tumama sa target mula sa layong higit sa three point seven five kilometro gamit ang isang precision guidance system na umaasa sa wire transmission mula sa operator patungo sa missile habang ito ay lumilipad. Sa pamamagitan ng optical tracking system, nasisigurado ang mataas na accuracy kahit sa mga masalimuot na labanan. Bukod dito, ang T O W ay maaaring gamitin sa iba't ibang uri ng misyon hindi lang laban sa mga tangke kundi maging sa mga fortification, bunker, at light armored vehicles. Bahagi ito ng mas malawak na Armed Forces of the Philippines Modernization Program na naglalayong iangat ang kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa at makasabay sa mga pandaigdigang pamantayan. Ipinamahagi ang mga T O W missile sa piling unit ng Philippine Army kung saan sinanay ang mga kawal upang mahusay na magamit ito. Kabilang sa mga bagong kagamitan ng mounting platform sa mga light armored vehicles ng A F P, pati na rin ang mga thermal imaging sites upang matiyak ang kakayahan sa gabi at sa low visibility conditions. Ang T O W missile ay nagbibigay hindi lamang ng bagong kapangyarihang militar, kundi pati ng psychological edge. Ito ay simbolo ng determinasyon ng Pilipinas na depensahan ang teritoryo nito mula sa anumang panlabas na banta. Sa rehiyong napapaligiran ng tensyon tulad ng South China Sea, ang pagkakaroon ng ganitong klase ng sandata ay nagpapalakas ng posisyon ng bansa bilang isang hindi na basta-basta kayang balewalain. Sa aspeto ng teknolohiya, ang T O W ay napapanahon at subok na. Marami na itong bersyon, at ang ginagamit ng Pilipinas ay ang pinakabagong variant na may advanced warhead, mas mabilis na targeting time, at pinahusay na resistensya sa electronic interference. Hindi ito isang ordinaryong sandata, isa itong strategic asset na magbibigay ng deterrent effect sa mga kaaway. Sa kabuuan, ang pagdating ng B G M seventy-one T O W sa Pilipinas ay isang napakahalagang hakbang patungo sa tunay na makabago at matatag na sandatahang lakas. Isa itong malinaw na pahayag na ang bansa ay handang ipaglaban ang kalayaan, soberanya, at kapayapaan ng sambayanang Pilipino.